Madugong lindol sa Sentral na Visayas. Isang tahimik na umaga sa Sentral na Visayas, partikular na sa isla ng Cebu, nang biglang yumanig ang lupa. Alas 10:30 ng umaga, akala ng lahat, isa lang itong karaniwang pagyanig. Ngunit sa loob lamang ng ilang segundo, ang katahimikan ay napalitan ng takot, sigawan at pagkasira. Isang magnitude 6.9 na lindol ang tumama, malakas, marahas at walang awa. Ang mga gusali sa lungsod ng Cebu ay parang mga laruan na giniba ng halimaw. Ang mga lumang simbahan, paaralan at ospital ay bumagsak. Mga pader na dati matatag, ngayoy durug-durug na. Ang alikabok ay bumalot sa buong kapaligiran at ang mga tao ay nagsitakbuhan palabas ng kanilang mga bahay, dala ang tanging pag-asang makaligtas. "Tulong! May naiwan sa loob!" Sigaw ng isang lalaki habang pilit niyang binubuhat ang mga bato. Ilang metro lang ang layo. Isang ina ang umiiyak habang yakap ang anak na sugatan. "Anak, kapit lang ha, andyan na ang tulong." Ngunit sa paligid, puro sirena, iyakan, at takot ang maririnig. Sa bayan ng Argao at Dalaguete, gumuho ang ilang bahagi ng mga kalsada, naputol ang linya ng kuryente at nagkaroon ng landslide. Ang ilan sa mga barangay ay tuluyang na-isolate. Walang signal, walang tubig, walang paraan para makatawag ng tulong. Mga bangkay ang isa-isang hinuhukay mula sa guho. Mga pangalang dati may kwento, ngayon ay parte na ng listahan ng mga nasawi. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, ang lindol ay may lalim na 15 kilometro, mababaw, dahilan kung bakit matindi ang pagyanig. Marami ring aftershocks ang naramdaman sa mga sumunod na oras at bawat isa ay parang panibagong trauma sa mga nakaligtas. Ang mga tao ay natulog sa kalsada, sa tabi ng mga sira-sirang gusali, natatakot bumalik sa loob ng kanilang bahay. Dumating ang mga rescue team mula sa iba't ibang panig ng Visayas at Mindanao. Ang mga sundalo, pulis at volunteer ay walang tigil sa paghalukay sa mga guho gamit ang kanilang mga kamay. Sinabi ng pamahalaan na gagawin nila ang lahat para sa rehabilitasyon at pagtulong sa mga biktima. Ngunit para sa mga nawalan ng tahanan at mahal sa buhay, ang bawat araw ay isang pakikibaka para mabuhay. Muling bumalik ang tanong na paulit-ulit nating naririnig tuwing may kalamidad: hanggang kailan tayo maghihintay bago maging handa? At sa bawat guhong naiwan, sa bawat kandilang sinindihan sa tabi ng mga puntod, ay isang paalala na sa bawat lindol, bagyo o unos, ang tunay na lakas ng Pilipino ay hindi nasusukat sa tindi ng yumanig na lupa, kundi sa tindi ng pagbangon sa kabila ng lahat. Sa gitna ng pagyanig, tumatayo pa rin ang puso ng Pilipino, sugatan man pero buo ang pag-asa.